Hello, hello! Magta-try muna ako mag-voice over kaysa mag-background music. Ikukwento ko itong gabi na to nung nasa Paris kami. Ngayon ko lang siya i-upload kasi kailangan ko siyang upload para mawala na siya sa phone ko. <laughs> Kita nyo naman, balot na balot ako kasi sobrang lamig dyan kasi nga gabi na. Ayan, magkukrus kami dyan. So, naglalakad na kami papunta doon. At naligaw pa kami dyan. Ang haba ng nilakad namin. Pero enjoy naman maglakad kasi marami kang makikita. At syempre nasa ibang lugar ka. Ayan, si panganay, hindi pa nagrereklamo.
It's raining now. It's raining now. It will rain now.
Papabuhat na yan pag pagod na. Ayan yung Eiffel Tower, tanaw na tanaw mo dyan. Kaya okay na okay talaga maglakad.
Del cielo, tú sí que caes del cielo. Chaval. ¿Golo? Eh, golo.
Pinapalagay ko yung goro niya, means sombrero, <laughs> kasi sobrang lamig nga. Ayan, Eiffel Tower ulit. Napanood nyo na yung Under Paris na movie. Ayan, dyan ginawa. Wala lang. Saya lang kasi nakapunta na kami. Ano daw? Hindi ko naintindihan.
I don't want to look at it.
Why?
I will not look at it. Hello.
Pamangkin ko. Hi, Cassie.
I don't want.
I miss you so much.
Oh, I forgot it. Shit. Would you know? It ruins the picture. Joke lang. I'll put Boboy. It's like you but without hair. Antonio. <laughs>
Ay, ay. Honey! We're going to cruise.
Grabe yung ulan dito. Basang-basa kami.
Ang daming tao, ang daming pila. Ayan, pila. Pila.
Grabe haba yung pila dito.
May fog, hindi kita yung sa taas. Ang daming tao.
Mabilis naman mag-move and tsaka bayad na kami so wala kaming choice magbayad, uh, mag-back out. At ayan na nga, nakapasok kami. Dahil madami kami, hindi kami nakakuha ng magandang seats kasi unahan nga. Pero okay lang kasi pwede ka naman tumayo at lumabas para makita ang magandang view.
Honey.
Ayan, umaandar na kami. Personally, nababagalan ako and medyo nakakainip talaga pag nasa loob ka. So, kailangan isuot mo yung parang micro, micro, meron silang parang headset. Ikukwento sa'yo yung bawat nadadaanan mo.
Oh, yeah.
Mm, matatanaw mo talaga ang Paris. Hi, Penny! Miss you! Hindi ako lumabas dito dahil takot ako. <laughs> Takot ako. Feeling ko mahuhulog ako.
Nos vamos dentro ya.
Aray ko. Mira.
Excuse me. They're going. They're go. They're going out. <laughs>
I'm going out. Thank you.
So, ayan yung isa sa main attraction pag nag-cruise ka, yung Statue of Liberty. Yan yung original. Yung sa U S, yun yung gift lang ng France, tama ba? Hindi ako maalam sa history kaya <laughs> kayo nang bahalang mag-research. Ang liit lang niya, compare mo naman dun sa Amerika. Yun lang. Sige na, bye-bye.
Eiffel. Ayan, katapos mag-cruise, sinilip ulit yung Eiffel Tower. Wala na kasi kaming oras, so kailangan na namin tingnan.
Saan yung phone nila? Mas malinaw. Tito Ben. Kaysa sa phone ko.
Asan sila?
Wala akong hininga. Magaling ka talaga kumuha. Ayan na, may live na.